Hello guys, good day po. Maayo buntag po at maayo adlaw sa inyo tanan. At eto nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting series dito sa halagang 1,500 na pinahiram sa atin. At eto guys, uubusin na natin tong 5 piso. At dun nga sa huling video natin ito guys, nakadali tayo ng reverse frost na year 2018 na wala pang record. So sa mga may hawak guys, comment down below kung merong din kayo. So hindi pa natin alam kung rare coin yung ating nakuha o hard to find. So sa mga may hawak, comment lang guys at kung ilang piraso yung hawak nyo. At pasend na rin sa ating FB page na Coins TV para po makita natin yung picture kung reverse frost talaga. Okay guys, dito na tayo sa 5 piso, ubusin na natin to. So hatiin lang ulit natin to sa dalawang batch para sa ating coin hunting. 400 ulit to guys. So sana we swertihin ulit tayo ng error coin dahil iyon yung pinaka-jackpot natin. Kala ko iyon. Pero nung nakahunt tayo ng 2018 na reverse frost, so wala pang record yon. Maganda-ganda yon. Hindi lang natin alam kung rare coin ba siya o hard to find or semi hard to find. Kaya sa mga may hawak guys, comment lang po.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
So ayan guys, umpisahan na natin. Dito tayo sa Nonagonal. Mag-uumpisa. Ang first coin natin, 2019 ang ating first coin. So common. Next coin, napakaganda naman ito. Ang ating Nonagonal na year 2020. So napakaganda talaga niya. Pero kumpleto na tayo niyan. Next coin natin, round type na 2020. At ang atin ding tanong dito sa round type na to, dahil hindi na gumagawa ang ating Bangko Sentral nito kung merong 2021 na round type. So wala pa tayo niyan. Kung seswertihin tayo ay baka makakuha tayo kung meron. So kung meron kayo eh paki-send po sa ating FB page na Coins TV para po malaman natin kung totoong meron. Pero may mga nagsabi na po sa atin yan na meron daw silang hawak. Pero hindi pa natin nakikita yung proof.
Yung picture. So sana kung may mga may hawak kayo, patingin po ng ating pictures, send lang po sa Coins TV, ang ating FB page, para po makita natin kung meron talagang year 2021 dito sa round type na 5 piso. Okay guys, at maraming salamat din sa mga kapwa ko coin hunter dyan at sa mga idol natin na coin collector. Maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre sa aking mga subscriber, maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Lalong-lalo na po doon sa nag-share at nagla-like po sa ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay patuloy nyong i-like at i-share yung ating video. So silipin lang natin to guys dahil may pagka off-center siya. Ayan, kung napapansin nyo dito sa gilid. So silipin lang natin. Year 2020. At wala naman special bukod doon. At hayaan na natin siya. Hindi naman siya gaanong malaki. Mas magandang off-center yung nalaglag talaga dito, yung kinain dito. Tapos sumobra dito ng malaki. Okay, year 2020 pa rin. Common. At ang ating next coin, reverse frost na naman to guys. So silipin lang natin yung kanyang na frost din yung harap guys. Year 2018 to guys, frosted do. So harap at likod. So ayan, kung nakikita nyo, hindi masyadong malinaw. Ayan oh. At yung likod din. Ayan, medyo madalang din to guys na frosted na 2018. Pero ang nahunt natin guys, ito yung una, reverse frost lang na year 2018. So ayan, ayos, nadagdagan na naman yung ating frost na year 2018. Okay, diyan ka lang. <clears throat> At proceed na ulit tayo, year 2018. Common. Next coin, 2018. And another one. Next coin, 2018. Common. <clears throat> And another one, 2018. At 2018 ulit. So, pumataw ang 2018 dito ngayon sa batch na to. <clears throat> Excuse me po. So, 2019. Common.
Next coin natin, 2018. Pagkaano din dito, pero mas maganda kung malaki talaga. Kaya hayaan na natin dyan yan sa sirkulasyon. Year 2020. Next coin, 2018. Common. And 2019. Next coin, year 2019. Common lang yan. Next coin, 2018. And another 2018. At eto pa isa. Puro 2018 ha. Next coin, 2020. Common. Sa 2020, wala rin tayong nakikitang frost dyan. So sa mga may hawak ng frost na year 2020, kung meron, comment down below guys. Kung may hawak kayo. At yung picture, patingin po, isan nyo lang po sa Coins TV, ang ating FB page. Okay, 2018, common. And 2019. At ang ating last coin sa ating first batch, year 2019. So, wala, hindi siya frost. Yan, natapos na nga ang ating first batch. At dito naman tayo sa ating second batch. Sana pala rin tayo dito ng error na RDE. So yan ang gusto nating makita dito sa ating 5 piso na NGC. Ito na po ang ating second batch guys. Pero bago tayo magsimula dito, baka hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel. Pasuyo na po ng subscribe button dyan sa ibaba guys at yung notification bell. Huwag nyo pong kakalimutan para po updated ka po sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update na ginagawa dito sa ating coin hunting sa ating channel. Okay, proceed na tayo guys. Ang first coin natin, round type 2018. So common. At dito naman tayo sa nonagonal 2019 na napakaganda ng kanyang pagka-frost type. Common. At ang ating next coin 2018, year 2019 ng nonagonal. Common. Common ba? So sisilipin lang natin to guys. Parang may kakaiba sa kanya. So wala naman, kaya hayaan na natin dyan. Next coin natin, 2019 na round type. Next coin, another 2019, common. Next coin, 2019 ulit.
At ang ating next coin, nalalaglag pa. Common, 2019. At ito pa ang isa. At ang ating next coin, year 2019. So, common. At ang sunod natin, year 2020. Okay, common. Sana pala rin tayo dito. <clears throat> 2019, common. 2018, at another 2018, common. Uy, puro tama na yun. Ang pangit na ng kondisyon nun, guys. Nasagasaan siguro yun. Common. Next coin natin, 2019, common. Round type na 2019, so common. At nonagonal naman. Nonagonal ulit, so common lang. Next coin, 2018, 2019. So 2019. Mukhang mahirap na rin yung 2019 na reverse frost ah. Nung mga nakakaraang video natin guys, sa mga 5 piso na to, hindi tayo nasisiro sa reverse frost na 2019. So ngayon, 1,000 to. Parang isa lang yata yung nakuha natin ah. Isa ba o dalawa? Okay, common. Next coin, 2018. Dati, kada balot, meron tayong isang piraso na reverse frost sa 2019. So ngayon, dito sa batch na to, mukhang madalang. Okay, so tignan natin sa huling video natin guys, sa pinakahuli. So i-re-review natin yung mga na-hunt natin dito. Ipapakita ko po sa inyo yung mga nakuha natin sa halagang 1,500 na ipinahiram sa atin ng aking kapatid. Okay guys, proceed na tayo. 2018. So common. Next coin, 2019, common. Next coin, 2018. At ang ating last coin guys, 2019. So ayan, wala, bokya. Isa lang ang ating nahunt guys. Bokya tayo sa error. At eto, panalo naman yung ating nahunt na 2018 na frosted die. So ayan, harap at likod. So ito dapat yung makikita natin sa 2018. Hindi katulad nung una nating nahunt na reverse frost lang. So Ayan guys, maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting. Sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video guys. Keep safe always and God bless.